Ayan na mga idol, yung transmission na ano yung binuo natin. Bubungkagin na naman tayo na transmission. Ayan.
G M, G M.
<laughs> G M transmission. Uh, ayan. Oh. Ayan, electronics. So, tingnan natin kung anong problema. Uh, delay shifting siya pag mainit na. Ayan. Buksa, bungkagin natin yan. Para malaman natin kung anong anong nag ano yan. Anong nasira niya. Yan, electronics, transmission. Uh, tatanggalin natin yung valve body, pati yung mga laman loob niya. Yan natin yung clutch. Baka pudpud na yung clutch ng drive. Kasi drive lang naman yung problema. Ayan. Ha? So, ayan mga kaharos, uh, binuksan natin yung transmission na automatic kasi delay yung uh, shifting niya sa drive. So, nakita, ito yung nakita natin. So, ito yung mga check ball niya. Yan. Yan, ito. Tapos ito. Yan. So, dito nagka-problema. Yan. Lumaki na yung ano niya, oil passage niya. So, dapat hindi ganyan, may tama. So, pag hindi maisara ng check ball, kaya lusot yung pressure, nagkakaroon siya ng uh, nagkakaroon ng delay shifting. So, ayan o. Oh. Focus pa natin. Ayan. Ayan, may mga bago na tayong clutch. Yan, papalitan na natin yung uh, transmission na binuo na. Uh, binaklas natin noong nakaraan. Yan. Ito, napalitan na mga clutch. Yan. So, ayan, bago na yan. Tapos ito, oh, kabitan pa lang natin. So, ito yung mga luma. So, maayos pa itong mga luma. Kaso, eh, nabuksan na rin natin. Papalitan na. Ayan, ito na yung transmission. Bungkag talagang kahimtang dito. Ayan, oh. Oh. <clears throat> Ayan na mga idol, yung transmission na yan yung binuo natin. Ayan. Ito yung pinagpalitan ng transmission, yung mga clutch niya, ayan. Mga sunog. Ayan, may sunog. Yung iba, okay pa. Pero pinalitan ko na din para kasi isang set naman yan. Ayan. So, ito yung laman loob ng automatic transmission.
This ain't over. You know that.